Mga kababayan at mga minamahal na senior citizens, magandang araw sa inyong lahat. Narinig na ba ninyo ang pinakahuling balita na magpapabago sa buhay ng bawat senior citizen sa ating bansa? Tama ang inyong narinig. Batas ni Six na Leo, Universal Social Pension, para sa lahat ng senior citizens, isang makasaysayang tagumpay para sa ating mga nakatatanda. Ako po si Pangalang at sa video na ito, ibibigay ko sa inyo ang kompletong detalye tungkol sa bagong batas na ito na magbibigay ng anim na libon para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas. Hindi lang po ito simpleng balita, ito ay isang tunay na pagbabago na makakatulong sa milyon-milyong Pilipinong senior citizens na makamit ang dignidad at seguridad sa kanilang pagtanda. Alam ko po na marami sa inyo ang nagtatanong, kailan ito magsisimula at paano ako makakatanggap nito? Ano ang kailangan kong ihanda? Sino ang kwalipikado at paano ito makakaapekto sa ibang benepisyo na tinatanggap niyo? Sa loob ng susunod na mga minuto, sasagutin ko ang lahat ng inyong katanungan. Ibabahagi ko sa inyo ang eksaktong schedule ng paglabas ng pensyon na ito ang proseso ng pag-apply ng mga dokumentong kailangan niyo at kung paano ninyo matitiyak na makatatanggap kayo ng inyong benepisyo ng tama at sa tamang oras. Bilang isang tagapagtaguyod ng karapatan ng mga senior citizens, naniniwala ako na ang kaalaman ay kapangyarihan, and yung video din ay idinisenyo upang bigyan kayo ng lahat ng impormasyong kailangan niyo para ma-maximize ang mga benepisyong ito at mapabuti ang inyong kalusugan. Buhay. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang unang pagkakataon niyong nanonood sa aking channel, mag-subscribe na po kayo ngayon. Di na tayo click ang bell icon upang hindi kayo makaligtaan ng mga updates tungkol sa mga benepisyo at programang pang senior citizens. At kung alam niyong may mga kaibigan o kamag anak na senior citizens na maaaring makinabang sa impormasyong ito, mangyaring i-share po ang video na ito sa kanila dahil sa pagbabahagi ng kaalaman, tayo ay nakakatulong sa isa't isa. Ngayon simulan na natin at alamin ang lahat tungkol sa six thousand Universal Social Pension. Noong nakaraang buwan, nagkaroon ng malaking pagbabago sa batas na nagbibigay proteksyon at suporta sa ating mga senior citizens. Ang Kongreso at Senado ay nagkaisa at naipasa na ang batas na nagbibigay ng Universal Social Pension na nagkakahalaga ng six thousand bawat buwan para sa lahat ng senior citizens sa ating bansa. Ito ay sa may makasaysayang pangyayari dahil sa unang pagkakataon, ang lahat ng senior citizens, ano man ang kanilang estado sa buhay, ay bibigyan ng pantay na suporta mula sa gobyerno. Alam kong marami sa inyo ang sabik na malaman ang mga detalye nito, kaya talakayin natin ng mabuti. Ang bagong Universal Social Pension ay naglalayong palitan ang dating social pension program na nagbibigay lamang ng di pa hanggang one thousand bawat buwan sa mga indigent o mahihirap na senior citizens. Sa bagong programa, lahat ng Pilipinong six na taong gulang pataas ay makakatanggap ng six thousand buwan ng pensyon, anuman ang kanilang ekonomikong kalagayan. Ang pagbabagong ito ay bunga ng maraming taon ng pakikipaglaban ng mga advocates at organisasyong nagtataguyod ng karapatan ng mga nakatatanda. Naging malaking bahagi nito ang mga patuloy na pag-aaral na nagpapakita na ang mga senior citizens ay isa sa mga pinaka-vulnerable na sektor ng ating lipunan, lalo na sa panahon ng pandemya at ekonomikong krisis. Ang ating mga mambabatas ay nakinig sa hinaing ng ating mga nakatatanda at naipasa na ang batas na ito bilang tugon sa kanilang pangangailangan. Marahil ang tanong na bumabagabag sa ang isip ng marami sa inyo ay kung kailan magsisimula ang pamamahagi ng pensyon na ito. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, O E S V, ang implementation ng Universal Social Pension ay magsisimula sa Hulyo one, two at twenty-five. Babala lang po, may ilang buwan pa tayong maghihintay, pero ito ay dahil kailangan pang buuin ng yagi ang sistema para sa maayos na pamamahagi ng pensyon. Ngayon talakayin natin ang proseso ng pag-apply, hindi tulad ng dating social pension program na kailangan pang dumaan sa masusing assessment. Ang bagong Universal Social Pension ay automatic na ibibigay sa lahat ng senior citizens. Gayunpaman, kailangan pa rin niyong magparehistro para matanggap ito. Ang U ay maglulunsad ng nationwide registration campaign simula sa Mayo two at twenty-five. Ang registration ay gagawin sa mga local E S D offices, sa mga munisipyo at sa mga barangay centers. Ang mga dokumentong kailangan nyo ay ang inyong valid, yan ang nagpapatunay ng inyong edad at citizenship, katibayan ng address, tulad ng utility bill at birth certificate kung meron. Kung wala kayong birth certificate, maaari kayong gumamit ng ibang dokumentong nagpapatunay ng inyong edad tulad ng baptismal certificate o anumang valid government na may petsa ng kapanganakan. Para sa mga senior citizens na may kapansanan o hindi kayang pumunta sa mga registration centers, ang E G U ay magpapadala ng mga mobile registration mga team sa mga komunidad para tulungan kayo. Yun ay mga nakamag-anak ay maaari ring mag-apply sa ngalan ng senior citizen basta't merong organization letter at mga kinakailangang dokumento. Alam kong marami sa inyo ang nagtatanong kung paano ibibigay ang pensyon. Ang Yagyo ay gagamit ng iba't ibang paraan ng pamamahagi.
Una, maaaring kunin ang pensyon sa mga designated payout centers tulad ng mga Yes Day offices, munisipyo o barangay hall. Pangalawa, para sa mga may bank accounts, maaaring direktang i-deposit sa inyong account ang pensyon. At pangatlo, para sa mga nakatira sa malalayong lugar, ang Yagu ay magpapadala ng mga mobile payout teams para direktang ibigay ang pensyon sa inyo. Marami ring nagtatanong kung ang universal social pension ay makakaapekto sa ibang benepisyong tinatanggap nila. Ang magandang balita ay hindi po ito makakaapekto sa inyong ibang benepisyo. Kung kayo ay tumatanggap ng pensyon mula sa R A R o S I S, maaari pa rin kayong makatanggap ng Universal Social Pension. Gayun din kung kayo ay benepisyaryo ng apat ya o ibang government assistance programs, hindi ito makakaapekto sa inyong qualification para sa Universal Social Pension, ngunit may mahalagang punto na nais kong bigyang diin. Ang Universal Social Pension ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa pagkilala sa dignidad at kontribusyon ng ating mga senior citizens sa lipunan. Ito ba ay katungkol sa pagbibigay ng seguridad at kasarinlan sa dating mga nakatatanda at higit sa lahat, ito ay tungkol sa pagbibigay halaga sa kanilang karunungan at karanasan. Habang hinihintay natin ang implementasyon ng Universal Social Pension, may mga hakbang na maaari nating gawin para ihanda ang ating sarili. Una, siguraduhin na meron kayong valid Y. Kung wala pa, ngayon ang tamang panahon para kumuha. Ang National Lee Office ay isang mahusay na opsyon siyon dahil ito ay tinatanggap sa lahat ng government transactions. Pangalawa, kung wala pa kayong bank account, isaalang-alang na magbukas ng isa. Ang direktang pag-deposit sa bank account ay isang ligtas at una madaling paraan para matanggap ang inyong pensyon. At pangatlo, manatiling updated sa mga balita at anunsyo mula sa E S B tungkol sa programa. Ngayong pinag-uusapan natin ang tungkol sa pagtanda at financial security, nais kong magbahagi ng ilang karagdagang tips para sa ating mga senior citizens. Ang pagtanda ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng pensyon, ito ay tungkol din sa pamamahalaan ng ating finances at pag-aalaga sa ating kalusugan. Una sa lahat, mahalagang magkaroon ng budget plan. Kahit na makakatanggap na kayo ng six thousand buwan ng pensyon, mahalagang planuhin kung paano ito gagastusin. Isaalang-alang ang inyong mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at utilities bago ang anumang luho. Gayon din kung kaya maglaan ng maliit na halaga para sa emergency fund. Pangalawa, alamin at samantalahin ang lahat ng benepisyo at diskwento na available para sa mga senior citizens. Bukod sa Universal Social Pension, ang mga senior citizens ay may karapatan sa twenty percent na diskwento sa karamihan ng mga bilihin at serbisyo, exception sa ye, libreng medical check-up sa mga government hospitals at marami pang iba. Siguraduhin na meron kayong updated na senior citizen eh, para mapakinabangan ang mga benepisyong ito. Pangatlo, huwag kalimutang alagaan ang inyong kalusugan. Ang paggastos sa mga preventive healthcare measures ay maaaring makatipid ng malaking halaga sa hinaharap. Regular na magpa-check up, uminom ng mga iniresetang gamot, at manatiling aktibo ayon sa inyong kakayahan. Pangapat, huwag mahiyang humingi ng tulong sa inyong mga anak o kamag-anak kung kinakailangan. Maraming senior citizens ang nahiyang humingi ng tulong dahil ayaw nilang maging pabigat. Ngunit tandaan, ang pag-aalaga sa ating nakatatanda ay bahagi ng ating kulturang Pilipino. Gusto ko ring banggitin ang kahalagahan ng pag-iwas sa mga scam at fraud na karaniwang tinatarget ang mga senior citizens sa kasamaang palad. Kasabay ng paglulusad ng bagong programa tulad ng Universal Social Pension ay ang paglitaw ng mga scammer na nagnanais na samantalahin ang ating mga nakatatanda. Kaya naman heto ang ilang paalala para maprotektahan ang inyong sarili. Huwag kailan mamigay ng personal na impormasyon tulad ng bank account details in o social security number sa sino mang tumatawag o nagte-text sa inyo dahil kahit na sinasabi nilang sila ay mula sa gobyerno, ang mga lehitimong government agencies ay hindi hihilingin ang ganitong impormasyon sa pamamagitan ng tawag o text. Huwag magbayad ng anumang processing fee o registration fee para sa Universal Social Pension. Ang registration at pag-process ng inyong application ay libre at walang bayad. Kung may mga taong lumapit sa inyo at nag-aalok na tulungan kayong makakuha ng pensyon kapalit ng bayad, mag-ingat. Ang Yagyo ay may mga authorized personnel lamang na maaaring tumulong sa inyo at hindi sila naniningil ng bayad. O kung meron kayong mga katanungan o dasaka, ay verify ang anumang impormasyon, tumawag direkta sa E V hotline o pumunta sa pinakamalapit na Y E V office. Ngayong pinag-uusapan natin ang Universal Social Pension, nais ko ring bigyang diin ang kahalagahan ng komunidad at suporta sa ating mga senior citizens. Ang pera ay mahalaga, ngunit ang pagkakaroon ng malakas na suportang sistema ay mahalaga rin para sa kagalingan ng ating mga nakatatanda.